Ayan, hello, hello, hello. Welcome back to my channel. It's Simply Tin once again. So, sa video pong ito ay naiiba na naman ang aking ipapanood sa inyo. At ito inaalay ko sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Bicol, especially sa Guinobatan na grabe yung salanta ng bagyong si Quinta at Rolly. Alam kong makakabangon tayo. Bicolandia, bangon Oragon, mga Oragon kumbaga. So, babangon tayo, nandyan si Lord, hindi tayo papabayaan. So, ayan po, ito po ay isang lata. Ayan, ano po ba ang laman nitong lata na to? So, last December ay umuwi ako ng Bicol and sabi ko this coming December ay magbabakasyon ulit ako. So, mula nung January, nag-ipon na ako ng, ayan, pera po ang laman nito. Nag-ipon na po ako ng pera kong pamasahe para sa pagbabakasyon ko ngayong December. So, since hindi po ako matutuloy ngayong December dahil sa pandemic, ay, ayan, bubuksan ko na po ito para sa aking mga kababayan dyan sa Guinobatan. So, kung magkano po ito, ayan, yung iba po, nauna ko. So, ito po yung inipon ko mula January hanggang ngayon. So, ito dapat yung pamasahe ko pag bakasyon ko ngayong December. Kaya lang, since hindi nga matutuloy dahil sa pandemic, ay bubuksan ko na ito para sa aking mga kababayan. So, bibilangin natin ito kung magkano to. Ewan ko kung umabot na to ng 1,000 or 500 Hong Kong dollars. So, ayan po, bibilangin ko po kung magkano yan. <laughs> Barya po yan. Tapos, papalitan ko na lang sa bangko. Ewan ko kung papalitan ito sa bangko. So, ayan, mag-umpisa na tayong magbilang. So, ayan nga po, 697 Hong Kong dollars yung laman ng aking lata na alkansya na supposed to be na pamasahe ko ngayong December para magbakasyon sana dyan sa Pilipinas. So, since hindi nga natuloy, ayan, binuksan ko na para sa aking mga kababayan dyan sa Bicol, especially sa Guinobatan na grabeng salanta ng bagyo. So, ayun nga, tuwing nakikita ko yung mga posts sa FB, talagang hindi ko maiwasan na mapaluha. So, malaking tulong na rin ito para sa kanila. So, salamat Lord. Thank you Lord at safe yung kapatid ko dyan sa Bicol. Alam ko, ang hirap na grabe. Alam kong grabe yung lilinisin niya sa bahay. So, pasalamat pa rin tayo at safe tayong lahat. So, alam kong kaya natin ito, Oragon. Babangon tayo, mga Bicolano. So, thank you for watching. God bless us all, everyone.